Ayan mga kakwentuhan, sa wakas nandito na rin kami sa bahay at kararating-rating lang namin sapagkat galing kami sa T L C Park ng Taguig dahil dinala natin si Lian doon at sobrang saya niya, sobrang saya ko rin at di magkamayaw ang tao ron sapagkat sobrang dami ng tao doon na namasyal at talaga namang mapapansin natin kung anong klaseng saya meron doon. At mga kakwentuhan, siya nga pala, ma-, baka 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 makopyright ako. Kaya minabuti kong tanggalin yung mga sounds doon at binago na lang natin. At wag, wag na natin patagalin. Ayoko nang patagalin. Gusto ko na ipakita sa inyo sapagkat so, sobrang excited na ako na ipakita sa inyo yung mga naging kaganapan doon sa T L C Park. Let's go! Magandang gabi mga kakwentuhan. Kung mapapansin ninyo, bago akong gupit sapagkat ay talagang nagpatabas tayo. At andito tayo ngayon sa Taguig Pasyalan na kung saan dinala natin si Lian dito. At mukhang nag-i-enjoy siya. Andun siya, oh. Ayun siya mga kakwentuhan. Ayun, talagang nag-i-enjoy siya.
Dahil sa sobrang masaya talaga rito sa T L C Park at parang di niya napapansin na maraming tao sa kapaligiran. Para talaga siyang prinsesa na nag-i-enjoy. Talaga naman, kaya't mapapansin ninyo mga kakwentuhan ay hindi magkamayaw, hindi masukat ang ating nakikitang kasiyahan ni Lian. At talaga naman kahit ako, natutuwa rin ako mga kakwentuhan. Wala na kaming pakialam, wala na rin siyang pakialam kung ano ang gagawin. Kahit maraming taong nanonood, ay talaga namang ini-enjoy niya ang bawat pwesto, ang bawat anggulo ng T L C Park na kung saan ay nililibot talaga namin lahat ng spots na talagang magandang tingnan, mga tanawing kaaya-aya, mga tanawin na kung saan ay marami talaga ring nag-i-enjoy doon, mga nagpapapicture at tulad ng ibang tao na naandon, pamilya, magkakapatid, mag mga lovers, ay talaga namang hindi niya niya sukat akalain na maraming nanonood sa amin. Wala siyang pakialam, parang nag-iisa lang siya doon, parang kami lang dalawa ang tao sa lugar na aming pinuntahan na walang iba kundi yung T L C Park. Wala na siyang ibang iniisip kundi ang mag-picture-picture, ang mag-selfie. Minsan niyayaya naman ako na mag-picture kaming dalawa, pero mas minamabuti niya talaga na talagang, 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 talagang i-enjoy niya namnamin ang minsan pa na pinuntahan niyang lugar ay talagang mapapansin natin na Parang kaagad-agad na nagustuhan niya, halata naman mga kakwentuhan. At halos lahat dyan ng mga anggulo ay talagang pumuesto na siya. Pansinin natin mga kakwentuhan ang ngiting idinudulot ng lugar na kung saan aming napuntahan. Walang tigil na picture, picture dito, picture doon. Hanap ng iba pang anggulo, hanap ng iba pang magandang pagkunan ng talaga namang hindi magkamayaw, hindi masukat ang kanyang ngiti na nakikita natin sa kanyang mga labi. At ako'y sumusunod lamang sa kanya habang siya ay nagpipicture naman mga kakwentuhan. Mga kakwentuhan, ano ang ating masasabi? At talaga namang kahit ako ay speechless ako, pero sa loob ng aking puso ay walang sukat naman ang ay ang it, ang alam nyo na mga kakwentuhan, walang sukat kabigin ang nararamdaman kong saya habang nakikita ko siyang nakangiti. Ayan mga kakwentuhan, niyaya niya ako dyan, niyaya niya talaga ako na magpicture kaming dalawa. So habang siya'y kumukuha ay talaga namang nagbi-video ako sa kanya. Sunod na naman ako sa kanya sapagkat naghahanap talaga siya ng mga magagandang anggulo na kung saan siguro iniisip niya na kakaiba yung lugar para sa kanya. At F Y I pala mga kakwentuhan, ang T L C Park ay maraming marami talagang nagpupunta rito dito sa Taguig ito, na kung saan medyo hindi naman kalayuan sa aming tinitirahan. Kaya naisipan ko siyang dalhin doon dahil nabalitaan ko na nagbukas na ulit itong T L C Park. So ayan mga kakwentuhan, pansinin natin si Lian na walang pakialam sa mundo. Upo lamang ng upo basta makakuha ng kanyang picture. Siguro, siguro naman ang kanyang iniisip ay samantalahin na natin ang gabi na kung saan ay walang humayaw, walang sukat paglagyan ang saya niyang nararamdaman base sa aking nakikita. At tingnan nyo naman, napakakuboy pala nito, nakaupo okay lang. Masarap naman siyang pagmasdan mga kakwentuhan. Ayan, mayroon pa siyang ngiti-ngiti talaga dyan. Kung mapapansin ninyo ay ang kanyang ngiti ay siguro simula nung naapak niya yung T L C hanggang sa kami ay umuwi ay talaga namang hindi magkamayaw. Siya yung humablot din sa akin para kumuha ng picture, nakakatuwa. At ako rin naman ay natutuwa talaga. Di ko na alam mga kakwentuhan kung ano dito ang aking nararamdaman. Feeling feeling ako dito mga kakwentuhan. Akala mo naman sila na.
Pero mga kakwentuhan, dahan-dahan, hinay-hinay lang tayo. Kung saan man ito mapadpad ay talaga namang hindi naman may pagkakaila sa iyo at hindi naman may tatago, hindi ko itatago at gusto kong ibahagi sa inyo kung ano man ang kahinatnan sa kinabukasan sa aming hinaharap. At sana'y, sana'y, sana'y magtuloy-tuloy na ito na lagi siyang nakangiti. First time ko talaga itong makita na tuloy-tuloy ang kanyang ngiti sapagkat siguro ang sayang kanyang nararamdaman ay hindi masusukat. Kaya lahat ng anggulong may magagandang pagkunan doon ay talaga namang mga kakwentuhan ay talagang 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 kinunan niya. Sinulit niya talaga. Sulit na sulit naman kung ating titingnan. Pagmasdan naman ninyo kung ano ang kanyang ginagawa. Walang katigil-tigil, kuha ng kuha ng picture niya. Siguro lahat ng anggulo ay nakuha na niya pero hindi pa rin nagsasawa. Palingalinga siya rito, naghahanap na naman, nagmamasid kung saan pa po pwede na pumunta. Kuha na naman ng picture at ako na may talagang nakatingin sa kanya habang nagbe-video at tinitingnan ko lang ang kanyang mga ngiti sa labi na ako na may nag-i-enjoy habang nakikita siya na masaya. Kaya't masaya na rin ako na siya ay tumatawa, ngumingiti. Siguro kung makikita lang natin ang kanyang puso, panigurado, siguradong sigurado ako nakangiti rin ito. So lakad kami rito mga kwentuhan, lakad pa ng lakad, naghahanap ng panibagong anggulo na kung saan ay kukuha na naman siya ng picture para sa kanyang pag-iikot-ikot. So dito mga kakwentuhan, meron kaming nadaanang love song kaya nakinig kami habang naglalakad, pero talaga namang minabuti kong tanggalin sapagkat nakaka-copyright tayo. Kung kaya't nagdove na lang tayo rito upang hindi tayo masita ng may-ari ng tugtog. Bagamat, bagamat hindi yun ang ating pakay, ang mahalaga ay magkasaka, magkasama kaming naglalakad. Ang hindi nga lang po pwede sa ngayon ay hindi kami magkahawak kamay. Pero mga kakwentuhan, masaya pa rin kahit hindi ganun ang nangyayari. Sana sana dumar- dumating ang araw na talagang kami na ay magkahawak kamay. Hindi pa man din nararamdaman ko na mga kakwentuhan na kahit papano meron akong nakikita sa hinaharap na doon kami makakarating.
So ayan, ang Love Park mga kakwentuhan, may kumakanta dyan. Binalak ko ngang mag-request pero pero mas minabuti ko na lang siyang samahan sapagkat akala ko, akala niya siguro na hindi niya mauubos sa isang gabi lang na makunan ang lahat ng area dito sa T L C Park. Eh, minabuti ko na lang intindihin siya kasi marami pa namang araw na kami ay pupwedeng bumalik dyan upang magkaroon ng mga bagay na gagawing memory sa aming buhay. So yan mga kakwentuhan, masdan nyo naman ang kanyang ngiti. Ayun, nasiyahan ako rito sapagkat nag-ano siya rito mga kwentuhan, mag-heart shine daw kami. Katulad ng ginawa namin doon sa Tanay, Rizal. Siguro naisip niya yon na gawin habang nagbi-video, habang naglalakad. Sapagkat papunta kami dito mga kakwentuhan doon sa tinatawag na merkado ng T L C Park. Di ko alam kung ano niyang iniisip dito, kaya sinamahan pa rin natin siya mga kakwentuhan. Di wala naman tayong ibang gagawin dito kundi sumuporta lang sa kanyang gustong gawin upang maipakita sa kanya na kahit ano man ang kanyang gawin na para ikasasaya niya ay hindi tayo mag-aatubiling sumuporta. Kaya mga kakwentuhan, suporta rin kayo sa kanyang mga kagustuhan para lagi natin siyang nakikitang nakangiti. Walang pagkahumayaw talaga, walang mapagsidla ng kanyang saya. Kahit ako, hindi nakangiti, pero sa loob ng aking puso ay nakangiti naman. So ayan, tingnan nyo naman ang background niya mga kakwentuhan. Ay gandang gandang ganda rin talaga ako rito. Ito yung part na na maraming mga kubo-kubo. Kaso nga lang nang uh, mapuntahan namin yan ay hindi pa pinapapasukan sapagkat i-close siya dyan.
Malaglag yung phone mo. <laughs> Malaglag yung phone mo. Dagat ay ano yan, tubig sa ilalim mo.
Pero sa sabi nung napagtanungan ay pupwede naman yan sa ibang araw na. Dahil sa ngayon di ko na tinanong kung ano yung mga kadahilanan kasi ang mahalaga sa akin ay yung magsaya lamang.
Punta ka doon? Doon.
Dito na. Mabaho yung tubig.
May daan naman dyan eh.
Dito yung may mga heart-heart.
Ay, pumunta dun sa ano, yung may ano dun eh.
Sa?
May yung sa kubo-kubo.
Lakad na naman kami mga kakwentuhan at dito ibubuking ko sa inyo na nakahawak pala siya sa aking braso mga kakwentuhan at kagad-agad naman niyang tinanggal ito. Siguro nasobrahan siya na kampanting-kampante siya na kasama ko mga kakwentuhan. Kaya okay lang yun at nagustuhan ko rin naman yun mga kakwentuhan. Ang saya-saya nga pala talaga. Ganun pala ang feeling na mayroong nakahawak sa iyong cheeks mga kakwentuhan. At talaga naman, hindi magkaumayaw din ang aking saya dito. Habang siya'y kumukuha pa rin ng kumukuha ng mga picture ay wala tayong ibang ginawa kundi ang tingnan lang siya at kumukuha pa rin naman ako ng video at talaga naman na talagang masayang masaya. Palingon-lingon, mayroong hinahanap ang kanyang mata. Yan pala ay nauuhaw siya, kaya nang matanaw ang milk tea ay kaagad-agad naman naming pinuntahan. Gusto niyang mag-order dahil siguro ay nauhaw siya, kaya naman ay kaagad naming pinuntahan ang milk teahan na talagang gusto niya talagang matikman. Mga kakwentuhan, nagtagal kami rito dahil sa mahina ang kalaban. Kaya naman minabuti namin na lang na antayin para naman matanggal ang uhaw ni Lian.
Sa wakas, dumating din, natapos din ang kanyang milk tea. Kaya't minabuti na naming umalis kaagad sapagkat gusto kong maisakay siya sa tren. Nung nakita ko kasi kanina yung tren na kung saan ay maraming nakapila, ay naisipan kong sumakay kaming dalawa. Kaya't halika na, halina tayo mga kwentuhan. Samahan ninyo kami upang masaksihan ninyo kung gaano kasaya kaming sumakay na dalawa. Kaya wag na natin itong mga kakwentuhan patagalin pa.
Ayan na yung tren mga kakwentuhan. Saktong-sakto ito, paparating ito kapag kami ay pumila na dahil lumiikot lamang ito. Mga kakwentuhan, gaano ba talaga ito kaganda kung kayo ay nakasakay na? Kaya't minabuti naming pumila na kaagad mga kakwentuhan. Haba ng pila. At pagkapila namin kami na yung dulo, ilang saglit lang ay humaba ulit ang likuran namin. Kaya't mina, maganda na lang at nakapila kami kaagad. So ayan mga kakwentuhan, paparating na yung tren. At ayan na na, ayan na, ayan na, ayan na yung sasakyan namin. At dito mga kakwentuhan, kaagad-agad kaming nakasama sa pagsakay sapagkat ang nandito ay puro grupo-grupo, pamilya. Kaya nagkulang ng dalawa, kami naman ay agad na nakasakay. Ayan na mga kakwentuhan, nakasakay na kami. At ang bantay mga kakwentuhan, gusto pa pa, gusto pa kaming papaghiwalayin ng upuan na hindi ko naman nagustuhan. Siyempre mga kakwentuhan, mayroon bang magkasama na maghihiwalay ang upuan? Kaya hindi ako pumayag, minabuti ko na lang na kahit masikip ay basta magkasama lamang sa isang upuan, okay na yun mga kakwentuhan, di ba? Ang mahalaga ay magkatabi kaming dalawa at parehong masaya. Ayan, pa-heart-heart pa ako dyan mga kakwentuhan.
Nagulat ako rito mga kakwentuhan sapagkat hindi ko in-expect na malapit lang pala at babababay na yung mga pasahero, kaya't natawa rin siya. Pero okay na rin lang yun, at least magkasama kaming sumakay, magkasama rin kaming bumaba. <laughs> Joke lang. So ayan mga kakwentuhan, hindi naman maitatago sa inyo ang sayang aming nadarama. Kaya't sana ay masaya rin kayo na kaming dalawa ay nakikitang magkasama. At agad naman kaming bumaba mga kakwentuhan sapagkat meron pa kaming pupuntahan doon sa D J na mayroong nagsasalita at lahat ng mga lovers ay naandun, kaya makiki-lovers na rin kami. <laughs> Mga kakwentuhan. At talaga naman, feeling ako dito, feeling na feeling talaga ako mga kwentuhan. Pagbigyan nyo na ako dahil ngayon lang naman ako nagpi-feeling mga kakwentuhan. Kaya yan mga kakwentuhan, payagan nyo na akong mag-feeling, di ba?
Nakita niyo yun mga kakwentuhan, sinubukan kong umakbay. Pero okay din naman mga kakwentuhan sapagkat okay rin siguro sa kanya na umakbay talaga ako. Ano, nainggit kayo mga kakwentuhan, ano? O kaya sana'y kinilig kayo. Ayan mga kakwentuhan, yung sinasabi kong lugar na kung saan mayroong mga D J na nagpa-, nagpaparinig sa mga lovers. Tingnan nyo. Ayan, sila, pupunta kami dyan mga kakwento pagkatapos siyang magpicture. Ayan, makikiuso kami, makikigulo kami mga kakwentuhan dito. Ayan, papalapit na kami mga kakwentuhan sapagkat tapos na siyang magpicture-picture. Ayan yun, tingnan nyo naman, ang daming mga magpares-pares, kaya nakipares na rin kami. D J Dedication. Ayan, yan, kung saan nakiupo na rin kami.
Ayan, dito kami naupo mga kakwentuhan. Akala mo lovers din kami katulad ng karamihan na naandito sa lugar na kung saan ay pares-pares ang inyong makikita. E pares naman kaming dalawa, kaya umupo rin kami, hindi na namin pinatagal. Pero bago matapos ang aming ginagawa mga kakwentuhan, ay minabuti rin naming mag-video na talagang kakaiba sa mga kakaiba mga kakwentuhan. Maya-maya lamang ay inyo itong matutunghayan. Kaya pansamantala kaming nanood sa ginagawa ng D J. Actually mga kakwentuhan, may banda rito na pinapakinggan habang mayroong nagsasalita na D J na kung saan ang sinasabi ng D J ay tungkol sa mga magsing-irog. Kaya minabuti ko talagang tanggalin ang sounds ng kanilang mga pinapatugtog sapagkat C P R yun mga kakwentuhan. Kaya minabuti kong mag-outro na mga kakwentuhan at para makauwi na rin. Kaya't maraming salamat mga kakwentuhan.
So yun nga mga kakwentuhan ang lahat na nangyari. Kaya sana, sana, sana nag-enjoy kayo. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. At sana sa mga bagong padpad sa ating munting channel ay please naman pakisubscribe ang ating munting channel at huwag niyong kalimutang pindutin ang notification bell para lagi kang updated tuwing meron tayong bagong video na ina-upload dito sa KalyeKwento eight two one. Maraming maraming salamat mga kakwentuhan na laging naandyan. Maraming maraming salamat at pakishare naman, pakilike din para lagi tayong maraming nanonood at lumaki pa ang ating pamilya dito sa KalyeKwento eight two one. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Bye-bye!